Si Anna Oliphant ay laging inaasahan ang isang simple at tiyak na takbo ng kanyang huling taon sa high school. Magtatapos siya ng pag-aaral sa Atlanta, magtatrabaho tuwing weekend sa lokal na sinehan, at higit sa lahat, unti-unting lalapit sa kanyang matagal ng crush na si Top. Ngunit ang buhay, tulad ng madalas nitong ginagawa, ay may ibang plano. Ang kanyang ama, isang best-selling na manunulat na kilala sa kanyang mga melodramatic na nobela ng romansa, ay nagpasya na ang huling taon niya sa high school ay dapat gugulin sa School of America in Paris, S O A P, isang prestihiyosong boarding school na libu-libong milya ang layo. Hindi ito oportunidad na hiniling niya at hindi rin ito isa sa mga tinanggap niya ng maluwag. Dumating si Anna sa Paris na lubos na hindi handa. Ang kanyang kaalaman sa French ay limitado lamang sa bonjour at merci at ang malawak na lungsod, kasama ang makalumang arkitektura nito at abalang mga kalye, ay parang nanunudyo sa kanya. Hindi niya hinahanap ang pakikipagsapalaran. Ang gusto niya ay ang pamilyar. Ang gusto niya ay ang tahanan. Ang mga dormitoryo ng S O A P ay malamig at walang kaluluwa, ngunit ang kwarto ni Anna ay kahit papaano maayos. Gayunpaman, ang kanyang unang gabi ay ginugol niya sa pag-iyak sa kanyang unan, habang ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap sa labas ng kanyang bintana, pinapaalala sa kanya ang lahat ng iniwan niya. Nagduda siya kung makakaya niyang tumagal ng isang linggo. Ang kanyang kalungkutan ay natigil ng kinabukasan nang ipakilala ni Meredith, ang kanyang kapitbahay at kapwa senior, ang sarili nito. Sa isang mainit na ngiti at nakakaaliw na kilos, si Meredith ang naging unang kakampi ni Anna. Ipinakilala rin ni Meredith si Anna sa kanilang magkakaibigan, sina Rashmi, Josh at Etienne Saint Clair, na mas kilala bilang Saint Clair. Si Saint Clair ay kaakit-akit. Sa kanyang British na accent, batang karisma at buhok na tila laging perpektong magulo. Parang siya ang tipo ng lalaking kayang baguhin ang pananaw ng kahit na sinong pinakamahinahon na puso. Ngunit si Anna ay determinado na panatilihin ang distansya. Si Saint Clair ay may girlfriend, si Ellie, na nagtapos noong nakaraang taon, at ayaw ni Anna na gawing mas komplikado ang kanyang bagong buhay sa pamamagitan ng pagkahulog sa isang taong hindi niya maaaring makuha. Gayunpaman, hindi maikakaila ang koneksyon nila. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting naging malapit si Anna sa grupo. Ang tuyong humor ni Meredith, matalas na talino ni Rashmi, artistikong talento ni Josh, at walang kahirap-hirap na karisma ni Saint Clair ay naging parang tahanan para sa kanya. Ipinakilala nila siya sa Paris sa mga paraang hindi niya naisip. Naglibot sila sa mga kalsadang may cobblestone, nagbahagi ng pagkain sa mga tagong kafe, at nagpalipas ng tamad na hapon sa tabing Seine.
Ang Paris ay naging mula sa isang banyagang lungsod patungo sa isang labyrinth ng posibilidad. Ngunit ang buhay sa Paris ay hindi walang komplikasyon. Ang nararamdaman ni Anna para kay Santo Clair ay lalong lumalim sa kabila ng kanyang pagsisikap. Nagbahagi sila ng mga usapan tuwing gabi, nagtawanan sa mga biro na sila lang ang nakakaintindi at sinuportahan ang isa't isa sa mga personal na hamon. Si Saint Clair, gaano man siya kaperpekto sa panlabas, ay may mga pagkukulang din. Siya ay labis na walang tiwala sa sarili, nakulong sa pagiging kontrolado ng kanyang ama, at nahahati sa pagitan ng kanyang katapatan kay Ellie at sa hindi maikakailang koneksyon nila ni Anna. Ang tensyon sa pagitan nila ay unti-unting lumago. Ang mga sandaling dapat sana ay inosente, isang haplos, isang tingin, isang lihim na ibinahagi, ay naging puno ng dinasabi ngunit damdamin. Naramdaman ni Anna ang pagkakasala, lalo na't alam niyang may gusto rin si Meredith kay Saint Clair. Ngunit hindi niya kayang baliwalain ang kung anong namamagitan sa kanila. Dumating ang taglamig at kasama nito ang isang mahalagang sandali. Sa bakasyon ng paaralan, pinili ni Anna na manatili sa Paris kaysa bumalik sa Atlanta. Sa tahimik at halos walang katao-taong panahon na ito sa S O A P, lalong naging malapit si Anna at Saint Clair. Naglibot sila sa Paris na parang kanila lang, ang tawanan nila ay nag-eko sa mga walang laman na katedral at tahimik na mga kalye. Naramdaman ni Anna ang buhay na parang hindi pa niya naramdaman dati, ngunit ang bigat ng kanilang di masabing nararamdaman ay nanatiling mabigat sa hangin. Isang gabi, sa ilalim ng liwanag ng Eiffel Tower, tuluyan nang nabuksan ang kanilang koneksyon. Inamin ni Saint Clair na hindi siya masaya sa relasyon niya kay Ellie, ngunit natatakot siyang tapusin ito. Si Anna, na nahahati sa pagitan ng pag-asa at pagkadismaya, ay nagsabi sa kanya na kailangan niyang gumawa ng desisyon, hindi lang para sa kanya, kundi para rin sa sarili niya. Tumanggi siyang maging pangalawang opsyon. Ang kanilang pag-uusap ay nag-iwan kay Anna ng pakiramdam na wasak. Naibigay niya ang kanyang puso at ngayon ay wala na siyang magawa kundi maghintay. Sa mga sumunod na linggo, unti-unting lumayo si Santo Clair, bumalik sa kanyang mga nakasanayan. Si Anna, determinado na huwag mawala ng sarili sa kaguluhan, ay itinodo ang sarili sa kanyang hilig sa pelikula. Nagsimula siyang mag-blog ng mga review ng pelikula at nakahanap ng aliw sa kanyang lumalaking independensya. Ang tagsibol ay nagdala ng mga bagong simula. Si Saint Clair, matapos ang ilang buwang kaguluhan, sa wakas ay nakipaghiwalay kay Ellie. Ang mga nangyari pagkatapos nito ay magulo, ngunit ito rin ay nagbibigay laya. Sa kauna-unahang pagkakataon, pinayagan niyang maging mahina siya kay Anna.
Inamin niya ang kanyang nararamdaman, takot at pag-asa. Si Anna naman, sa kanyang bahagi, ay nagbukas tungkol sa sarili niyang insecurities at sa kanyang paghahanap ng lugar kung saan siya nababagay. Ang kanilang relasyon, nang sa wakas ay nagsimula, ay hindi perpekto tulad nila. Ngunit ito ay totoo, nakatayo sa pundasyon ng pagkakaibigan at tiwala. Pinagdaanan nila ang mga komplikasyon ng kabataang pag-ibig ng magkasama. Sinusuportahan ang isa't isa habang hinaharap ang mga hindi tiyak na bagay sa hinaharap. Habang natapos ang taon ng paaralan, binalikan ni Anna ang kung gaano siya kalayo. Ang Paris ay naging higit pa sa isang lungsod. Ito ay naging simbolo ng kanyang paglago, tapang, at kakayahang yakapin ang pagbabago. Hindi na siya ang batang babaeng umiyak hanggang makatulog noong unang gabi. Siya na si Anna Oliphant, isang babaeng nakatagpo ng pag-ibig, pagkakaibigan, at ang kanyang sarili sa lungsod ng ilaw. Ang huling gabi ng taon ng paaralan ay ginugol sa bubong ng S O A P kasama ang kanyang mga kaibigan at si Santo Claire sa kanyang tabi. Tumingin sila sa kumikislap na skyline ng Paris, ang Eiffel Tower na nakatayo ng matikas laban sa madilim na kalangitan. Naramdaman ni Anna ang bugso ng pasasalamat. Ang buhay ay magulo at hindi mahuhulaan, ngunit ito rin ay maganda. At habang sumandal siya kay Saint Clair, magkahawak ang kanilang mga kamay, alam niyang ito pa lang ang simula ng kanyang kwento.